Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Kung baguhan ka lang dito sa aking channel, so huwag mo kalimutan mag-like and subscribe. Click ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong video. So for today's video guys, so pag-uusapan po natin guys is paano nga ba na hindi tayo makapiright sa mga video natin. So actually guys, so napakadali lang talaga na para hindi tayo makaka-copyright sa mga video natin, sa mga pinopost po natin dito sa YouTube. <clears throat> Kasi guys, actually guys, kapag nanguha po tayo ng mga video na hindi po sa atin, dapat po talaga guys na yung mga video na ina-upload po natin yung sa YouTube natin, dapat talaga na sa atin talaga guys. Kasi na-try ko talaga guys is naka-copyright po ako. Sana po na hindi na po yun madagdagan ng yung copyright yun. So kahit na maganda man or hindi maganda yung video mo, sa importante kapag tayo nagkaka-start pa lang dito sa YouTube, so kahit hindi maganda, i-upload pa rin natin para din naman na may upload tayo araw-araw. So yun guys, no? So sana po guys na makatulong po itong video nito sa mga katulad ko mga baguhan na mga baguhan lang po dito sa YouTube. Sana po na meron po kayong natutunan na kahit konti guys. So thank you so much guys, and God bless you and God bless and bye bye. So salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe po sa channel ko, nag-like and nag-share po at nanonood. So maraming salamat po sa inyo guys. Thank you so much and God bless you. Bye bye.